Kamusta mga kasari? Ayan, hello. So, andito na naman ako sa aking munting tindahan at ayan, meron akong i-grocery kahapon at hindi ko pa na-display syempre dahil marami tayong ginagawa. So, kung nakita niyo aking mga pa-soft drinks dyan, tatatlong case na lang at wala nang laman. Lalabas po tayo at titingnan po natin yung ating pa-ice cream. Kung may laman pa, syempre wala na ako, konti na lang po yung laman ng aking mga pa-ice cream dahil masyadong mainit at syempre napakabenta. So, kahapon nakapag-order na kami at uh, ngayon po yun i-deliver dahil ayan, wala nang laman. So masyadong mabenta yung aking pa-ice cream. Mas lalong-lalo na yung uh, chocolate stick ko na yan dahil mura lang talaga. At syempre yan po talaga ang unang nauubos at medyo makulimlim at tayo po'y mag tutupi ng aking mga labahin dahil uh, yung aking mga kapitbahay is talagang nagbabadya na naman magsunog. Alam niyo ba mga kasari, sa panahong ito dapat bawal talaga tayong magsunog ng magsunog dahil sa sobrang init. So dito sa barangay namin ilang uh, ilang beses nang uh, nasusunog yung mga tambuan at pinagbabawal na talaga ng mga uh, kagawad dito sa amin na kami magsunog dahil napakainit, dahil ma, uh, napakaano na sa sobrang init and madali lang talagang masunog yung mga damuhan dahil napakatuyo. So marami akong tupiin, kung nakikita niyo yan, ayan, magtutupi ako na aking damit mga kasari dahil kahapon naglaba din ng iyong inday. Dahil nagbabadya na naman yung aking mga kapitbahay magsunog, kailangan ko na namang magtupi-tupi ng aking mga damit, o diba? So busy-busy na naman ang inyong kasari for today's video dahil marami tayong mga tupiing mga damit dahil uh, bukas is maglalaba na naman tayo dahil Sabado, diba? Puro dahil, dahil, maraming <laughs> dahil. Dahil nga tayo'y busy na naman, o diba? So magtutupi tayo dahil pagkatapos nating magtupi dyan, is maglilinis na naman tayo. Kung nakita nyo habang ako nagtutupi is nanonood din ako ng T V. Minsan hindi ko na yan pinapatay sa sobrang busy ko, ayun, nakakalimutan ko na buhay pala yung aking T V. So medyo maraming tupiin ng inyong kasari dahil medyo madami-dami yung aking nilaban itong mga nakaraang araw. Uh, nag-stock kasi ako ng aking mga labada mga kasari dahil yung aking mga kapitbahay nga is nagsusunog. So ayan, nireklamo na namin yung kabilang bahay dahil palaging nagsusunog kaya lang parang hindi nila pinapansin. Parang inaantay nilang masunog talaga yung aming mga damo-damo dito. Syempre pag nasunog, eh, kasali na rin tayo. So tapos na ako magtupi mga kasari at yan na lang muna yung in-update ko sa inyo ngayong araw na ito. Sa aking mga labada, kung hindi pa po kayo nakapalo at nakashare na aking video, pa-share na lang at papalo. So yan na lang muna. Bye-bye!